Dali na naman po ng mga netizens etong si Sara Duterte. Wala namang consistency kasi ang mga katulad na itong si Tambaloslos sa kanilang pahayag. Madalas ay tinitimbang muna nila. Madalas ay kinukonsider nila na dapat sila yung makakuha ng simpatya sa publiko. Dapat sila yung malinis sa mata ng publiko. Kadalasan talaga nagmamalinis ang mga katulad nito. You see, madalas ay inuunahan nila ng kuno ay galit. Sa madalas kong banggitin, galit kuno sa droga, pero sila pala ang pasimuno. Galit kuno sa fake news, sila naman ang pasimuno. Galit kuno sa mga government official na mali ang paggasta ng pondo ng taong bayan. Pero numero uno, siya pala yun. Siya pala ang nasa una or una sa listahan ng mga tao na binabanggit niya. 'Di ba? At ngayon naman, tignan niyo yung pahayag na si Tambaloslos. Ano ho? Napaka-inconsistent. Hindi magkatugma. Dahil nung September 9, kamakailan lang, sabi niya, may isang interview, etong si Tambaloslos normally sa SMNI yan nagpapa-interview. Ang sabi niya, <clears throat> napakahalaga sa akin na malaman ng taong bayan ang Office of the Vice President budget proposal. Kaya bago daw sila pumunta sa Senado, bago kami pumunta sa House, ay pinablish namin yung budget proposal namin sa aming website sa Office of the Vice President. Sa social media platforms namin, ginawa namin siyang madaling intindihin ng taong bayan. Wow! So ang gusto nyo, ang mangyari, nakapost yan, as if naman may chance ang taong bayan na tanungin at maintindihan ng buong buo yung inyong hinihinging budget proposal. As if naman may time pa rin ang taong bayan na ikumpara yung huling budget nyo noong nakaraang taon, ilang taong nakaraan, 2022, 2023, sa kasalukuyang gusto nyong hinging budget. As if naman makukumpara yan. Kaya nga po naandyan ang ating mga mambabatas para sila ang magtanong, naandyan ang mga representante, yung mga representative, para sila ang magtanong. Okay? Representing the people. Matindi ka. Talaga ba? Hindi porket nakapost na yan sa inyong website. Yun na yun. Nasang-ayon na sa budget na hinihingi niyo ang taong bayan. Kakaiba rin. So, ayan ang nangyari. Noong August 27, 2024, iba naman kasi ang gusto mong or inasta niyo po sa Senado dahil hindi-hindi niyo po sinasagot ang katanungan ng mga senators. Lalo na po kay Senator Risa Hontiveros. Wala po kayong maisagot na tama.
Ganon din po ang nangyari sa lower house. So wala rin po kayong maisagot. Ang madalas niyong sabihin lang, eto napaka-scripted niyong sagot na ito na "I will forgo the opportunity to defend the budget of the OVP in a question and answer format. I will leave it to the House to decide on the budget submitted." Ganyan. Eh gusto niyo pa lang ang mag-decide ay ang House eh. O di yun, doon ibabase ng House. Titignang mabuti yung mga nakaraan yung budget para may comparison kahit papano. Kung tama ba na kayo ay pagbigyan ng mas malaking budget ngayong taon na parating. Ganyan po ang nangyayari sa mga taong ayaw matanong. Bakit? Guilty kasi. 'Di ba umiiwas sa mga tanong? Tapos magpapaawa sa ibang platform, sa ibang pagkakataon, magpapa-interview. 'Di ba? Magsasalita sa SMNI. Hindi ba't pamumulitika ang sa inyo? Okay? Siguro ramdam na netong si Sara Duterte na palubog na talaga sila. Kaya kung todo iwas na sa mga katanungan dahil alam niya sa sarili niya na posibleng ito ay paraan pa para makakuha sila ng simpatya sa taong bayan. Pero nagkakamali po kayo. Dahil kahit yung mga diehard na taga-suporta ni Digong at ng mga Duterte nga, mukhang unti-unti na rin nalilinawan. Unti-unti na rin pong nagigising. Lalo na po sa mga ipinapakita na itong si Sara Duterte. Sa puntong ito, yung mga ginawa niya sa Senado at sa Senate hearing at sa lower house hearing, mukhang mali ang hakbang na ginawa ngayon ni Tambaloslos. Hindi naman kasi lahat talaga ay uobra. Lalo't ang, or wala ka naman talagang mabuting intensyon. Wala kang mabuting layunin. Kundi magpaawa lang sa mga kababayan natin para kahit papano manatili yung popularidad mo. Alam natin yung ambisyon ng isang ito. At ang madalas kong sabihin, ang masisisi sa puntong yan ay yung mga taong nasa paligid na itong si Duterte, si Sara Duterte, na pinaniniwala siya na may kakayahan siyang maging presidente. Pero wala.